Hello po mga kababayan, mga kapatid, isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat po mga kababayan, mga kaibigan. Kami po itutungo po sa Aloguinsan mga kababayan. Sumama ako sa aking dalawang kaibigan at upang makakuha din naman ng magandang view mga kababayan. At may pakita ko sa inyo yung lungsod ng Aloguinsan po mga kababayan. Doon po ang aming tungo ngayon. Naway sa aming paglalakbay mga kababayan, maging safety nawa kami sa aming paglalakbay tungo ron sa lungsod ng Aloguinsan mga kababayan. Sana magustuhan niyo po muli itong aking upload na video na ito mga kababayan. Okay po, sana magustuhan niyo po mga kababayan.
Tulo man gud sila niya.
Itong ayaw ko sumakay sa mga ganito bro kasi malakas yung aircon. Hindi tayo sanay sumakay ng aircon ba? Ay, baka ano tayo nito bro, baka sisipunin tayo. Nasanay tayo sa open na lugar eh.
Gate ya.
Ito mga kababayan, nandito kami sa barangay Tahaw po mga kababayan. Ayan. Po, sakop na po ng Pinamungahan ito. Pinamungahan. Ayan.
Diri akong
Tigil muna tayo. Titingnan natin yung gulong, bro, baka may ibang tumutunog. Tara. Ayan bro. Yan muna namin, bro, ha. Okay lang? Dili, hindi lumuwag yung ano, bro, tornilyo, bro. Okay lang? Ah, sige. Okay, mga kababayan, andito na po kami sa Aloginsan po.
Asa ka taka parking ani?
Ayan po, ito po yung lungsod ng Aloginsan.
Street ra to?
Okay, diretso na tayo. So, di na mo, luyo, merkado, malar, dali gusto. Di ko tayo yung kanan. Luyo, merkado mo ko na bro, ata, dari kanan.
Darita, darita.
Oh, dali ko tadi, kay kanan man. Luyo man, luyo.
Alam mo kung may police station.
Di, luyo, luyo sa merkado, maingon Brad. Dili sa police station. Tumoy ta, to, tumoy. Ano?
Oh, no.
Oh, ano?
Sige na gito kay.
Oh, pwede ra mo manaog dre. Ngita ko dito ka parking.
Oh, kita may parkingan dito. Sige, sixth floor.
Kay layo mo kay mo kanaog.
Di, layo ko yung uga sixth floor.
Asa mo ta?
Ah, oh, sige da. Ay, ano, dito na ta, dungan na ta dito.
Ah, idong eh. Idol.
Eh, what is big?
Darita, darita ta parking.
Oh, big big, oh, big big. Ayan po, nandito na po tayo sa Aloginsan. Bababa lang po namin, mga kapatid. Ayan po.
Lagi na.
Po, mga kapatid. Ayan po, ang dami po mga kapatid na scan.
Oh, daptin. Oh, daptin.
Ah, yung mga kapatid yan, oh. Dami.
Sa aming pagdating dito mga kababayan, ipakita ko naman sa inyo yung kanilang pantalan po. Ayan to, oh, kanilang itong pantalan ng mga kababayan na dito po dadaong yung kanilang mga bangka po, yung mga nanggagaling sa laot po, yung nangingisda. Dito po sila. Ayan po mga kababayan, no, makikita po yung kanilang mango grove po. Ang ganda ng mango grove, ang ganda ng ilog nila mga kababayan. Ayan po, oh. Ayan, ito naman yung kanilang
Ito po ang municipal ng Aloguinsan po mga kababayan.
municipality mga kababayan sa Aloguinsan. Napakaganda po ng kanilang building. Malaki din po, may hanggang third floor po ang kanilang building mga kababayan.
Ayan po, napakalaki. Malaki rin po yung kanilang municipal po mga kababayan.
Ayan po.
Ayan po.
Napakaganda po, oh, napakalaki mga kababayan, napakalinis pa ng area po. Bagamat na hindi masimentado ang daan, pero nakikita natin ang kalinisan po, napakalinis po ng paligid mga kababayan. Ayan po, wala man natin makita na anong konting basura, wala po, oh. Ayan po si Brad Juan, oh, ayan, oh, busy-busy, parang senador ba? Ayan si Brad Juan. <laughs> Daming tao. Brad! Brad! Okay na mo na? Ayan po, oh, ang dami po mga kapatid Escan. Ayan po mga kapatid Escan. Ayan po, punta po tayo sa taas. Mga kabayan, maganda po yung view ng nila dito, ng kanilang merkado po, kanilang palengke po mga kabayan. Ayan po mga kababayan, tayo po tutungo naman po doon sa pinakabubong po, yung ginawa po nilang rooftop po. Napakaganda po ng kombinasyon nito mga kabayan, no? Yung sa gilid po ng kalsada mga kabayan, yung ginawa nila ng daanan papunta po ng bubong, siyang ginawa niyang rooftop ng kanilang palengke po mga kabayan, napakaganda. Tanaw na tanaw po ang view dito po sa harapan ng munisipyo nila mga kabayan, napakaganda. Ayan po, malawak. Salamat po sa inyong pagpanood. Sana yung mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe po mga kababayan ko. Paki-like din po. Malaking bagay na po yan sa aming mga content creator po mga kababayan. Maraming maraming salamat po. At lagi tayong mag-iingat mga kababayan. Huwag kalimutan lagi sumamba. Manalangin sa ating Panginoon Diyos po mga kababayan.